Hi! Hello!
Hi!
Hello, Kapuknat! Hi, Kapuknat!
Hi!
Ano nga pangalan mo?
Saint America Matiko Bicol Matiko.
Bicol Matiko. Ayan, si Amir po kasama ko. At kami magmumukbang ng... Ito pakita ko sa inyo, mga kapuknat. Ay, wow! Hawakan mo, Kapti Danay. Ilonggo, ini nga bata ho. Wow! Tingnan mo, si mga kapuknat, oh. Kakanin. Kakanin dito sa aming probinsya. Meron, ano tawag sini? Ano tawag dito?
Puto.
Puto! Ay, wait lang. Bibingka. Bibingka, ayan. Bibingka yan, mga kapuknat. Ayan, yummy. Puro ito, mga kapuknat. Dito nyo lang matitikman yan sa... Nakaon ka ba sini? Ano ni, bingka o puto? Bibingka.
Bibingka.
Bibingka. O, mag-hi ka muna. Team Bibingka. Hello.
Hi.
Team Bibingka. Ah, okay. Sino pangalan sa tatay mo?
Hi. Si Papa No.
Papa No, ano yan, anak ng aking pinsan. Pamangkin sa pinsan. Ayan. Tikman natin. Tilawan din mo. Di, pili ka na di. Ayun, mayroong bibingka, mga kapuknat. Pure bibingka ito. Siyempre, dalawang klaseng ibos ito yung tinatawag namin dito na ibos or yung, ano ba sa Tagalog to?
Ah!
Suman. Mayroong binalot sa dahon ng niyog at binalot sa dahon ng saging. Dini mo da, pili, dini mo. Pili, amo ni imo gid dya. O, dili. Ang sausawan nito, mga kapuknat. Yan. Yummy. Asukal ito na tinunaw. Kaya sigurado masarap.
Ay, yung sabo.
Oo. Ano saging ni ho? Dahon saging. Diram. Ay.
Dahon saging.
Oh, dahon saging. Hindi makaon na ta. Ay, dini mo. Muni o muni. Muna ako tilawan ko. Di mo manamit.
Ibutang niyo.
Nami. Masarap, mga kapuknat. Dahil may niyog yan, oh.
Ibutang niyo.
Di mo ibutang. Ay, kaptong ko danay. O, dini mo na. Pili ka na daw. Tamo ni imo. Sige, ah. Be, gaya mo nga ako. Kan-a, tapos mamala ka man. Kan-a, be. Lakas ang boses mo. Kobe, liwat. <laughs> Kuda, kunyari lang ako. Napilitan lang yung bata. Okay. Ngayon, titikman naman natin, mga kapuknat, itong suman na binalot sa dahon ng, tawag dito, dahon ng niyog. Namit? Gani, oh, namit. Oh. Oh, dini mo ari atong buksan, no?
Ako na.
Oh, ay mo na, be. Tilawan tanay ko manami gid mo ne. Pero malagkit to, no? Siyempre, ang aking tiyahin. Ayan.
Oo.
Mag-hi ka muna dito, oh. Oh, Ising. Si Mama. Eh, mag-hi ka muna kay Mama Ising. Kamusta ka na da sa abroad?
Hi. Kumusta ka sa abroad?
Oo, tani. Okay ka lang da.
Oo.
Tani, matun.
Tani, okay ka lang da. San-o ka mapuli? Mangkot ako, san-o sa puli?
San ka mapuli?
Buwas. Oh, buwas kuno.
Buwas.
Oh, buwas.
Okay ka lang da?
<laughs> Ito yung pinakasawsawan kasi matabang ito, mga kapuknat, kailangan may sawsawan.
Kagatin ko na to. Diba, tilawan tabi?
Sabi ko din sa.
Tikman natin. Yun. Oh, sige, tikman mo na.
Tao kas na, mataw kas na.
Ha? Tikman natin, ha? O, ikaw, ano yung kagat, ano yun, ha?
Ang
Ame? Oh, nami, gid magali.
Ika ano sa
Favorite mo niya? Masarap kasi pero ito malagkit. Ano inyo?
Ano niyo di?
Ano inyo, di? Ali, di?
Kaon.
Ne.
Kuan di. Ali. Dungan na ka mga duha, ha?
Ako ni ma'am.
Aw, tunga ta.
Yan, no? Nami gid man.
Tawan ta silawan ko.
Sarap, masarap. Pure malagkit ito mga kapuknat, ha? Yan, oh. Tara, kain na tayo. Dali. Meron kaming bibingka na may niyog, suman na binalot sa dahon ng saging, dahon ng niyog, at suman na binalot sa dahon ng saging. Alright? O, go, go, go na. Kain na tayo. Kain tayo ba dyan? Amin nyo? Kami na yan. Kain man sang. Thank you po. Bye-bye. Kapuknat. Makaon danay kami. Sabi.
Iya sila mga lima ka bilog.
Round me.
Makaon danay kami. Ah. Okay, bye-bye. No.
Bye.
Hi, bye-bye. Bye.
Ano sa akin sila? Gani. Diyan si Mama Ate.
Ito na si Mama Asi. Yung aking tiyahin. Ayan. Alright? Go, go.